Lalaki po.
Oo, mga ano, ganyan kataas, ano, kaya. Dito, oh, dito siya sa, ako naglalakad.
Ano po yan?
Kadena, oo, naglalakad dyan.
Kadena daw na naglalakad.
Nakakadena po.
Sabi niya.
Baka hapon.
Try na.
Ako.
Mga hapon siguro.
Baka, baka, baka for sure. Kung
Ay!
Wala oh. Walang sumasalubong sa atin, tol.
Ha? Wala pa?
Wala pang sumasalubong.
Ano to, tol? Anong lugar to?
U L S. Uy, wala kang ilaw. Hindi nakailaw yung kamo. U L S Elementary Annex to, di ba? Ito na lang pala ngayon ang itsura.
Guys, nandito nga pala tayo sa kwan. U L S Annex Elementary dito sa Plaridel, Santiago City.
Wala na dito. Wala dito eh. Oh.
May mga hagdan din dito, guys, oh.
Pero itong taas na ito, meron pa yung taas na ito.
Meron. Akyatin natin yung taas.
Tingnan natin.
Pwede nyo nang... Ay, sobrang gubat na pala rito.
Ah, so ito na yung taas. Wala na yung dati, oh.
Parang creepy doon, oh.
Ang lamig na.
Lamig. Lamig dito, nandito na tayo. Grabe.
Ito ang taas niya.
Dito yung taas na itong school dati, oh.
Uy. Mukhang meron dito. Who's here, oh? Who's here, sabi sa atin.
Who's here?
Who's here? Ah, pasensya na po, ha. Mag-vlog lang po kami. Check lang po namin. Iwan na kaya natin muna yung gamit natin dito to.
Oo, iwan nyo muna dyan para hindi kayo ano, pagod.
Eh, kaso yung aso.
Dito na.
Kailangan dalhin mo.
Dito dyan na lang. Guys, so lalaki. Guys, so lalaki ng puno rito.
Na
Meron.
Dito guys, may nakausap kami, kami kanina sa labas na may mga napapakita daw dito white lady.
Maingay dyan, tol. Naririnig ng aso.
Tsaka yung mga kwan, naglalakad na may mga naglalakad na may mga kwan, tali yung paa.
So, ibig sabihin, baka yun yung nagsalita dito, tol. Yung who's here.
Diyan sa loob. Meron po nakaupo dyan. Dito, may nagkukan dito. Try mo dito kuya.
Saan?
Sige. Dito na lang kayo, kami na lang papasok.
Oh, ito siya, oh. Nandito siya.
What should we do?
Oh, what should we do na naman? Eh, umiikot lang po kami.
Diyan na lang kayo, kami na lang dito para hindi kwan.
Oo. Dito.
Guys, papasukin natin yung sinasabi nilang meron daw nagpapakitang white lady. Ah. May mga nagluluto rin dito.
Dito raw, tol.
River po. Grabe, bigat nga ng vibes dito ah.
Tol. Dito raw.
Ano mo guys, oh. Tumatayo na rin yung balahibo ko. May nuno sa punso. Grabe, nakakatakot din dito.
Wala siya dito, tol.
Bawang.
Wala siya dito. Dito, dito. Medyo mataas yung kanya dito. Dito daw eh.
Saan daw?
Dito daw yung nagpap daw nagpapakita na nakaupo. Na white, oh, na white lady.
Nakaupo? Ano ba to? Meron pa pala dito.
C R daw to eh. C R daw to sinasabi. Pero wala siya dito.
C R.
Ngayon.
Pero wala na yung bowl.
Dito sa kabila. Dito daw.
Dito guys, may mga nagpapakita daw dito na nakaupo. So di natin alam kung ano to.
Dito.
Sili mo. Arriba po. Ano yan tol? Naku nga.
Meron. Kaso pan, pan jogging pants.
Panty. Tangina to, mga pinagkulan yata to ah.
<laughs> Jogging pants ang meron dyan.
Pinag-Valentine's Day to ah.
Oo nga.
Op.
I'm tired.
I'm tired.
Tired. Hindi tayo tol. Bakit? Ba't ka po napapagod?
Tapos, pagod na.
Uy, ano to? Kakatakot. Grabe.
Gagi.
So guys, sa mga gusto,
Check mo, baka ahas naman ang makita natin dito.
pag may nakita kayo guys, comment nyo na lang ah. Grabe, nakakatakot dito. Pasukin pa to. Uy, ano yun?
Ayan.
Ano yun? Hmm, takot. Dilim. Hindi ka dito to.
Yung dito.
Lalaki ng puno rito.
Pataas nga. Baka iba na dyan. Uy. Baka ibang kon na yan, tol. Mamaya may masalubong tayong ahas dyan. Wala eh.
Dilim.
Oh, check mo rin ako dito, tol.
Ha? Grabe.
Wala.
Sobrang sukal na rito guys.
Hindi sila, kon.
Di na rin makita rito ah.
Wala, wala, wala. Wala. Pati yung nilang kon, wala.
Papunta tayo ngayon guys sa basketball court. Pero grabe ah, parang hindi basketball court yung pupuntahan natin ah.
Basketball court to?
Oo daw. Talahib na to. Uy! Ano yun?
Wala lang.
Lakas mo.
<laughs>
Uy, eto na nga yung basketball court.
Ay, oo nga.
May malaking puno rito.
Diyan, malamig din yung system.
Uy, lamig dito ah.
Diyan, malamig.
Oo nga, no.
Basketball na tayo.
Dito, may nagpapakita rin dito. Ano to? Anong daanan dito?
Pasalaysay yan kuya, pero delikado na yan.
Delikado na to.
Ay, delikado na dyan.
Opo. May mga bye-bye rin po yun. Mga semento.
Oo, sobrang sukal na pala. Kala ko madaming building na ko na eh.
Opo, ito po sa gilid. Pwede sana po kuya. Pag umaga.
Kapag malinis talaga. May mga building-building din dyan?
So, wala dito, guys. Wala pa tayong encounter ni...
Ah, wala na oh.
Oh, meron dito.
Hindi na malalakadan.
Meron.
Are you close?
Are you close? Are you close? Ano po ba yun? Close po ba tayo? Parang gano'n ang ibig niyong sabihin?
Are you close?
Ano tol? Wala?
Are you close, sabi? So, are you close? Close po ba kami saan? Kung nasaan kayo?
Tinatanong siguro tol kung malapit tayo sa kanila.
Oo. Wala.
Wala naman dito kuya, mga tao dito kapag gabi, bihira. Kapag meron ng okasyon o mapagtripan, hindi kaya nagkakamping dyan sa court. Yun lang.
Pero may mga sinasabi-sabi rin silang may nakapapakita rito.
Sila, oo. Pero ako wala pa ako nakikita talaga kuya.
Wala pa naman. Pero ngayon, anong naramdaman mo ngayon?
Yun lang kuya, medyo natakot na rin.
Mabigat, no?
Oo. Init din dito. Bihira lang po kasi dito talaga nag eh.
Tayo lang pumasok dito ng gabi.
Hmm. Bihira, da, matagal na ulit na hindi may pumapasok dito ng gabi.
At least napasok na natin ng gabi. Pero alam mo, ang init dito sa kabila, kaliwa ko.
Hindi, hindi ko
Hindi pantay yung ano.
Hmm.
Mm-mm, hindi, hindi pantay yung kwan.
dito malamig dito eh. Pero may mga nakatumatambay dito talaga. Tanghali kuya, karamihan.
Kasi, ang
Oo.
Pero kapag sumapit ng gabi, mga alas siyete, wala na kuya.
Dito, lumalamig dito. Sabi ko, ito, dito ko, kalahating katawan.
ditong part kasi na to.
Malamig dyan. Kalahati lang, di ba?
Dito mainit. Hmm, kalahati.
Mag,
Yun nga eh.
Dito.
magkaiba nga.
Dito malapit sa hagdan.
Ano yun?
Iba nga.
Diyan lagi, tol, sagdan.
Gumalaw ako.
Dito, oh, tamo.
Oo, ayan na naman, oh. Meron talaga.
Meron sa hagdan.
Spirit do, nandito na.
Oo, ayan dito na nga.
Nandito na siya.
Spirit. Tang- tumatay ng balahibo ko.
Sabi ko na nga ba eh, lumamig yung kalahating katawan ko eh.
Hmm. Oh, call.
Oo, ako din.
Temo, hanggang pa ako.
Sige. Guys, bale ang gagawin natin dito,
Ibig sabihin,
Doon, ayun na. Wala na.
magpapalipas tayo ng oras dito para makita natin talaga kung meron
Ayun na oh.
Nandito na.
magpapakita sa atin.
Nakita mo no, parang kwan
Oh, say.
Ayan, oh.
balat na ng manok.
Say.
Ah?
Tignan mo yung balahibo ko.
Matay na rin?
Parehas tayo.
Oo nga, no? Grabe. Hindi nga tapin, ilokata matin, ilokata matin natan.
Basta dito lang.
ibig sabihin,
Dito. Tubig natin, tol. Pero sa pagkakakuan mo dito, ading, anong mga na-experience mo noon? Wala talaga.
minsan kuya, minsan naman kuya tumataas din yung balibo, balibo ko pagpasok pa lang dyan.
Ito, yung pagpasok pa lang dyan, no?
Oo. Pero minsan naman wala.
Pero ang sabi nung ni ate kanina, na-interview namin sa labas, meron daw talaga dito.
Hmm.
Eh, sila yung mga yung gawa ko
Yun ang sabi.
Oo.
talaga, mga luma talaga sila.
Hmm.
Abo.
Alam na nila, no?
Um, baka siguro kuya yung sinasabi nila, dating buo pa to.
Pati yung one, actually yun. Hmm.
Pwede.
Mm, kasi dati nabutan ko to, buo din to eh. Nabak-bak-bak-bak ko to eh.
Kasi ang sabi kasi nila, kanina, may bata daw na pumapasok dito, biglang mawawala.
Oo.
Isa pa yun na sabi nung one ni ate doon. Tapos yung may kadena, Na naglalakad tuwing gabi ng anong oras ata, basta parang mm mga ganon.
Kasi maabot kami dito, mga alas dose lang, alauna. Pero di sa gate, nasa gate kami. Pero minsan kasi may tumatawag dito na wala naman tao.
Oo.
May tumatahol?
Yung mga aso ko eh dyan, tatawag at tatawag. Ngayon lang ngayon hindi mo tumali oh. Kasi kapag sa labas kami, tumatawag talaga yan.
No, kasi wala talaga eh, oh.
Kapag
Wala siyang makuan. So, ibig... Ayan.
Don't look out the window.
Uy, putang ina.
Gago. Tol, wag na. Wag nang tignan.
Sige.
Saktong-sakto nga.
Napaka-accurate mo naman.
Grabe.
Bintana to, di ba?
Oo.
Bintana to.
Oh, yung nasa likod ko, bintana.
Mm.
Putang ina mo sa'yo. <laughs>
Grabe. Pero guys, alam nyo, sobrang accurate na itong gamit namin Ghost Tube ah.
Meron ba kayong <laughs> lighter? So, ibig sabihin po nun, nandiyan kayo. So, eh, doon ka nga.
Ayaw niya lang.
Mm-hmm. Ayaw nyo lang. Sige lang po kasi, ay, kasi nandito yung pagkain.
Mm-mm.
Baka kumakain siya.
Baka.
Kumakain sila dito. So, ayaw niyang napapakialaman. Kaya, ayaw niya.
Talaga, tama.
Don't, don't look out eh, the window.
Guys, sa mga gusto pa palang kwan, makakita ng maka-experience ng mga ibang mga video pa, comment nyo kung saan kami pwedeng pumunta.
Oo nga, comment nyo. Ayan, napagbigyan na namin kayo dito. Dito sa facilities.
Anong pangalan nung nagkwan, tol? Nagsabi rito?
Maraming nagsabi dyan eh. Nandyan si Maki Boy. Ayan, shout out sa'yo, Maki Boy. Kay, kuan, kay Ever. Ayan, asawa ni Kato.
Yan, nagsasalita na naman yung ghost.
Ayan na, nagsasalita na naman.
Something.
Throw something.
Ako, tol, yung pagkain, tol.
Throw something.
Throw ka na. Talagang magkukan na.
Nagtapon na po kami. Nagbigay na po kami.
Yan, tol, pagkain na isa lang.
Nandito po. Nandito po. Magbigay na lang po kami. Pagkain pa, mag magto-throw ako. Dito na lang, tol.
Yan na lang, yan. Mm.
Ito po. Ayan. Throw something.
Diyan ako kinakilabutan eh.
<sighs> Dito lang po kami, ah. Ayan, Ever. Tsaka si, Kwan, si Maki.
Yan, shout, shout out sa inyo mga tol.
Shout out sa inyo. Ayan, pinuntahan na namin to.
At kila ate nga pala kanina dyan sa labas, sa tindahan. Kay kuya.
Mm.
Salamat sa pagpapahiram ng jug.
<laughs> Thank you. Thank you din dun, oh, sa may jug.
Tsaka sa tubig.
Meron talaga.
Guys, meron nga talaga rito pero hindi siya ganun kalakas. Mabait.
Nakikipag-usap naman siya. Nakikipag-interact.
Hindi natin alam kung... Ay! Ay! Putang ina mo! Ano yun?
Ano nga yun? Parang may dumaan.
Putang ina mo, aso! Gago ka yun mo, tang ina mo! <laughs> Gago ka! Nagulat pa, putang ina mo!
Parang may dumaan, tol.
Putang ina mo! Gago ka!
Aso ba yun?
Tangina mo, legit yun. Tangina, <laughs> legit natakot ka, tangina ka. Putang ina.
Kasi dito nga sa likod natin yun eh.
Wala naman, may nakatayo na.
Akala ko nga rin, pagtingin ko ganun, aso.
Grabe.
Ano yun? Ano yun?
Oh.
Sasalita.
Ang alam niya, panic!
Oo ano. Opo, nagpanik ako. Kala ko kasi aso pala.
Oo, alam niya.
Ina, alam niya, nagpanic tayo, tol.
Oo nga, tol.
Panic po kami at akala po namin, tumayo na kayo dyan sa likod namin.
Pasensya na po, wag na po kayo manggugulat. Para may makausap po muna kami.
Kahit tignan mo, kahit tignan mo sa, kahit tignan mo dyan sa video natin, hindi ko yan nilak or hindi ko yan ginalaw.
Pero wag na wag po kayong sasama sa amin.
Ba't nag-lock? Ba't nag-lock?
Matay balahibo ko sa'yo.
Hindi, seryoso nga ako.